Everyone, kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Checking energies po tayo. Minsan, kahit energies ninyo, yung mga person ninyo yung lalabas dito. So, okay lang po yan. Wow. So, I think meron ka mga pinoproblema na tungkol sa isang papeles. Pwede meron kang linalakad. Uh, meron ka din na ginawa or something na parang hindi mo lubos akalain na mamomroblema ka. But after naman nito is okay naman po. Malulutas niyo naman po yan. If ever, mag, if ever magpa-file ka ng case or problema sa anything na kung ano man ang dinedemand mo, positive naman po yan. Kayo pa rin ang mananalo. Medyo affected lang yung ibang tao sa paligid mo. Okay? And may nakikita po tayo dito mukhang some of you ay hindi po makamove on sa kanilang past. Yes. Mm. Okay. Okay. So, um, alagaan yung mga anak. Kung buntis ka, mag-ingat ka, baka makunan ka. Pero kung hindi po kayo buntis, ayaw nyo mabuntis, baka po may possible na magbubuntis. Okay, meron din po ako nakikita dito, huwag muna masyadong maglalabas. Mukhang may accidental, prone. Okay, huwag muna. Pahinga muna sa bahay. Uh, meron lang po kayo ditong uh, bills, pwede bayarin. Iniisip ninyo. Ay, yung mga pangangailangan, of course. Ano na, tuition ng mga school, 'di ba? So, parang yun ang iniisip ninyo. Actually, this May and June, meron July, meron naman papasok na pera sa inyo. But ito kasi pinoproblema ninyo, 'di ba? Yung enrollment sa May. Yan. Ito yung big deal po sa inyo. Well, matatapos naman po ito. May mga loans, hindi kayo mababayaran, but okay lang po yun. Huwag kayong mag-alala. Ayun. So, bumawi kayo. So, I think uh, pagtapos ng May, um, Matatapos naman po yan. Siguro yung mga I D, uh, ang ma-, ang ma-advise ko po sa mga namomroblema sa enrollment, if ever said talaga kayo, kung thirty thousand yan, huhulugan nyo muna ng two thousand. And then, kapag nagkapera po talaga kayo, mas maganda po na babayaran nyo na po yan agad para hindi po kayo mamroblema. Yon. So, may diamonds po kayo dito and pareho po ang kumikita. Okay, both yung yan at yin at saka yan yung energy ninyo ay talagang mag, uh, magpapantay. Yan po yung sinasabi natin na maganda ang paparating ng May at yung June, July. Okay? Maganda po yan sila. Malamig po yan, yung mga ano na yan. So, mababayaran and uh, meron ba kayong naging kaaway, kamag-anak, pwede yung mga anak mo na nagalit sa kanilang tatay, sa kanilang person, or sa person nil-, nyo, sa stepfather nila, ay magkakasundo po ito. Okay? Magkakasundo and magkakaayos, and I think meron din po ako nakikita na parang um, mukhang magiging maswerte naman po yung anak mo kung anong tatahakin niya. Yes. Darating po ang panahon kung sino man po itong mga anak mo ay makakatulong po yan sa inyo. Yes na yes po. Meron po kayong yayaman na anak. Yan. Okay. Sa mga pera, pamamaraan ngayon ay maganda po yung flowing. Yan. So, kung meron po ditong dumanas ng block, blinak ka, blinak ka ng person mo, hindi ka, hindi ka kinausap, biglang nang ghost, ayun, so, may kausap po siyang third party. Mm-mm. Sa mga hindi po nagpaparamdam, may kausap po itong third party, but meron akong nakikita dito na parang nag-aaway sila. Hindi rin sila okay. Yon. Kasi nga dahil sa pagbabayaran niya talaga yung karma na ginawa po sa inyo, gawa ng, ano bang tawag dito? Yung kakawalan ng respeto. Kasi bigla na lang kayo na hindi pinansin, bigla na lang gumawa ng ganon na desisyon. Okay, nag-aaway sila, and I think nag-aaway din po ito sa kaperahan, pera at uh, may nakikita po akong parang, parang ano, um, Actually, tinataboy niyang paalisin yung person mo, yung third party. Umalis ka, lumayo, lum-, uh, umalis ka sa buhay ko. May mga ganong panghahamon. Yes. Oh, yan. Alam ko yung mga nakikinig dito ngayon na sinasabi niyo, buti nga sa'yo, yan. Pinapaalis siya. Umalis ka, umuwi ka dun sa asawa mo or umuwi ka dun sa ano mo. Yan. So, yung third party ay selos na selos sa'yo. Insecure. Mm-mm. Insecure. So, syempre, si yung person ninyo, hindi po siya makakauwi kasi nga nahihiya po siya sa inyo. Ayan. So, may pagsisisi dito, of course. Bakit niya nagawang magloko? Bakit niyang inubos ang kanyang pera dito sa third party? Ngayon ay nan-, namomroblema na sila sa pera. Yan, okay? Namomroblema na sila sa pera talaga. Queen of Cups, uh, the Star, Queen of Swords, and the High Priestess, and the Hermit. Wow. Meron kayong isang pangarap na tingin ko pagtuunan nyo ng pansin. Meron ditong nanonood sa akin, mababago ang ikot ng mundo sa'yo. Yes. Mukhang babawi sa'yo ang universe. Kasi grabe sukdulan yung iyak mo dito. Humihingi ka talaga ng tulong sa itaas. And yun ang pinakamaganda. Narinig ka ng Maykapal. Narinig ka ng angels natin. Okay? Maganda po talaga magpa-reading kasi katulad ng client ko kanina, meron siyang blockages na kailangan niyang pagdaanan. Hindi naman siya totaling uh, mahirap. May kaya po siya. But, yon, nagkaroon ng problema sa project niya. But nakikita ko may mga inggit, blockages. Tatanggalin ko po yon. Okay, yan po yung benefits ng pagpapareading ninyo. Hindi lang po yan basta reading or tarot. Yan, talagang gumagawa ako ng paraan para ma- paano maging or matanggal ang blockages na yan. So, sa mga love problem, kinakausap ko po yan. Yung mga, ano ba to, yung love problem, like yung person ninyo, pag natulog na po yan, kinakausap ko po yan. Okay? Para makonsensya sila na malalaman nila na mali yung ginagawa nila. Okay?
So, ano pa? Baka may makalimutan ako. Ayun, yung last month, marami tayong positive na uh, natulungan. Ang dami. So, sa mga hindi natulungan, of course, baka po yung intentions ninyo or mabigat yung puso ninyo. May mga ganun po talaga. Um, halimbawa, walo ang natulungan, so may lagas pa rin yan. Of course, hindi pa rin ako Diyos, tao pa rin ako. But ginagawa ko po lahat ang aking makakaya para paano kayo matulungan. Kung gusto nyo maging maswerte sa pera, sa career, maging success, magpa uh, money spell po kayo. Kapag malala po yung problema ninyo sa person ninyo, talagang love spell po yan. Pero yung mga magaan-gaan po yan ay kaya po yan sagutin ng bracelet. Kasi ang bracelet, pinapadalan ko kayo ng angels para magbantay po sa inyo. Para to protect you. Okay, so checking energy sa inyong mga person. Yan. Mag-manifest kayo ha, may answer prayer daw kayo. Gawin nyo po yan. Mag-comment kayo dyan sa baba. Nakabili kayo ng bird feeds kasi kailangan po yon para pumunta yung ibon po sa inyo. I-cleanse po yung bahay ninyo. At yung pag-alis po ng ibon ay dala-dala nila yung negative. Okay? Dala-dala po nila yan. Oh. Mm, okay. So, ang energy ng ex mo or yung person mo ay mukhang um, namimiss or something niya ang pagsasama ninyo. Yes. Parang ganun nakikita ko. Yung iba sa inyo, after six years, magkapa, magkakabalikan. Yes po. Um, kung nagkahiwalay kayo ng matured na kayo, eighty years na kayo, ay sorry, eight, um, thirty plus na kayo naghiwalay. Yan, meron pong makakabalik. Yes. Um, the age of forty. Yan. Magkakaroon po kayo ng connections ng childhood ninyo. Childhood crush or naging boyfriend ninyo, pwede po. Pwede naman po na nabalo ka or nabalo din yung ano na yon. So, nagkita kayo, nagkausap, uh, mag, nagmi-meet, so mag-uusap, meron pong ganon. But iba po talaga ay may nakikita tayo dito na parang hawak siya sa leeg. Under control po siya ng sino man. Um, kung, paka, kung engaged na po kayo, may nagbigay ng singsing sa'yo, um, kaya po hindi po yan natuloy-tuloy kasi meron po ditong uh, against or nagmamanifest or gumagawa po ng something black magic para hindi po matuloy.
Oh, diba? Nagbayad, gumawa talaga to ng effort para bumagsak ka, para maging malungkot ka. Yan. Um, I think may lakad yung person mo itong week na to, may lakad or this coming week. Okay? So, ano yung energy ng third party? Oh. Mm, peperahan na naman niya yung person mo kapag may pera po yan. Yan. Wow. Mm, pwede din yung person mo kung nagsusugal po ito, may chances po itong manalo. Yes, may kaperahan po sa kanya ngayon. May perang papasok po. Kung may business po siya, kung ano-ano yan, client it's on o ano man, meron po. Yan. Okay, maganda ng reading. May pera. So kayo, tingnan natin yung kaperahan ninyo. Maganda po. Nines and ten diamonds. It's a victory. May victory yung person mo. Pwedeng if ever construction or engineer man to, makakapag-deal po siya ng project na highest. Yan. Wow. So, ganun ka din naman. So, good luck. Maraming blinibless ngayon ng um, energy ng mga Taurus or May. Kasi ang mga Taurus sila po talaga ay uh, malakas ang blessing. Even si Virgo and Capricorn. Okay? Pentacles kasi mga yan. Especially ngayon, itong panahon na to. Maganda po yan. Okay? So, planuhan, your, your angels, uh, ginaguide ka niya. Kung meron po kayong gustong plano, it's either hundreds man yan, matutuloy po yan. Or kung business po yan, magpakonsulta po kayo kasi mahirap pong sumugal ng malaking pera. Kagaya po ng client kanina kasi na, naumpisahan niya na na hindi po siya nagpakonsulta sa atin. So, nagkaroon po siya ng problema. So, may mga client naman po ako bago ipatayo yung isang bagay na business, kumukonsulta naman po sila muna. Or meron silang investment, money, maganda naman po yun. Okay, so good luck and maraming salamat. Ayun nga lang, wag niyo mong, wag niyo nang i-big deal itong third party na to kung nagsiselos po sa inyo, kung naiinggit. Ito po yung aking Facebook account. Pwede po kayong mag-message dyan. Please message only Messenger. Message lang po, please. Okay? So, mga admin ko po yan ang makakasagot po sa inyo. Maraming salamat. Okay?
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nagpabook ng reading. Bawal ang fake account, bawal ang lock profile, and bawal din po ang kung meron pong tanong ang mga admin ko, sagutin nyo na lang po para po kayo matulungan ko. Okay? Kasi sila po ang namimili po talaga. Kasi kung mag-attitude ka sa admin ko, ay hindi ka talaga nila <laughs> papansinin. Okay? So, magpasalamat lang po dito. Ma'am, maraming salamat po. Nakuha ko na po ang aking pangarap. Maraming salamat po talaga, ma'am. I love you. Uh, ano to? At doon naman po sa aking person, yes po ma'am, kumontak na po. I love you talaga ma'am. Babawi po ako sa inyo. Okay, yan. Okay, maraming salamat po sa lahat ng nagtiwala po sa atin. Okay, kuha po kayo ng tubig. Pag-pray po natin yan para magkaroon po yan, ma-recharge po yan na matulungan po kayo. Okay? Ready po ba? Ay, sorry, hindi pala kita dito. Yan. Kita na? Okay. Ready? Sa mga bago dito sa channel ko, kumuha po kayo ng isang bote or anything na tubig, baso, or pwede naman po yung balde tapos pangligo nyo po yan mga madam ko. Okay? So, mananaginip ka, naliligo ka, timba-timba na tubig, maganda, fish, lahat, positive, alahas, volt na pera, yayaman ka. Yayaman itong nanonood ngayon sa akin, makakabawi sa pera sa lahat, lahat. Miracles, gugulatin ka. Ikaw ang, uh, ikaw ang magiging uh, mayaman sa buong family mo. At inshallah, ito iyang yaman na yan ay gagamitin mo din yung half or kalahati sa pagpatul- pagtulong sa tao. So, good luck ha. Yung mga gustong mag-abroad, makakaalis ka. Okay? So, lahat ng prayer, it's positive. Makakakuha po kayo kasi it's good intentions po. Okay, good luck po and maraming salamat.